What is your favorite song?
I don't know.
I don't know. I don't know how to love. Ganon. Him. Ganon.
No, that's not my favorite song.
Oh, then tell me, what's your favorite song ba?
I don't know.
Kaya punta naman tayo muna sa ating first room natin kay Tito Noy.
Ayaw sa dining room, mamaya na.
Gutom ka na ba?
Hi!
Hi! Eto na!
Ayan, welcome back to our vlog. And today, syempre, anong gagawin natin ngayon, Ma?
Tayo ay ang mag-house tour na tayo. Finally, natapos na po yung aming bahay.
Ayan, oo.
Tapos na lahat. And pati garden, okay na po. Kaya welcome sa aming bagong tahanan ng aming pong bagong pugad, ika nga. Welcome po. Tuloy kayo. Let's go!
Ayan, let's go. Iya, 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 you tell them.
You tell them to welcome.
Please, please come in our house. Ay, she's shy daw.
Look!
Tara na po, let's go!
Ayan!
Ayan! Welcome, guys! <laughs> What?
What? Ano?
Hello.
Hello, what?
Hello?
How are you?
What are you going to tell them? Welcome to our house.
Welcome to our house.
Okay, welcome to our house. Umpisahan muna natin sa ating living room. Let's go.
Of course. Ayan, let's go.
Let's go to our living room.
As you can see, guys, ito na yung kabuuan ng aming living room. Meron tayo dun sa isa naming vlog, yung sa with the BCB, ano. Wala pa talaga, very, very raw.
Eh, dito kami nagkukulitan. Dito kami <laughs> nanonood ng aming mga vlog. Yan.
Ayan.
Yan.
Oh,
Dito kami, may mga bisita.
May mga bisita. Ayan, oo.
Dito kami nagkakaraoke. Oh, you sing now. What's your favorite song?
<laughs> What?
What?
I'm just getting it for
Ah, you just wanna play with the microphone.
Okay. What is your favorite song?
I don't know.
I don't know. I don't know how to love. Ganon. Him. Ganon.
No, that's not my favorite song.
Oh, then tell me, what's your favorite song ba?
I don't know.
<laughs> Alam ko ano pinagdadadampot mong kristal eh.
Si Trin yan, si Trin. Tapos eto, mga regalo lang sa akin to.
Ang ganda, no? Ay, may pabigat pala to.
Na mga, oo.
Pabigat pala.
Ito yung mga, ano, angel crystal. Ewan ko, hindi ko alam.
And I think that one's the small one.
Ngayon, punta naman tayo muna sa ating first room natin kay Tito Noy.
Ayaw sa dining room, mamaya na.
Gutom ka na ba? Pagka sinabi ko kasing dining, gutom na itong mga to eh.
<laughs>
Yan!
Ayan, guys. Oh.
Andito na tayo sa ating dining, kung saan ay naghihintay ng merienda.
Room. Ang sarap ng turon, guys.
Wow!
<laughs> Nagugutom na ako.
Fishball.
Gusto ko na kain. Paborito ko talaga yung turon. Dining set natin, kailan pa to? Gano'n na to katagal sa atin, ma?
It's so yummy.
Ah, anak ko na yata si Malia na.
2018. Mga ganon.
Ah.
2018, 29. Tag doon, natanggal na yung kulay sa tagal na nung tela. So, ayan, dito tayo sa isang part ng dining room namin, no? Meron tayong painting. Ano bang story ng painting na to? Ba't nandito?
The Harvest.
Ah, the harvest.
The Harvest. Ang may gawa nito, si
Okay.
And look at the trophy here.
Enzo. Siya si Pedro Masipag. Siya nang gawa.
I thought we were gonna do some
Nag-harvest siya ng
Grapes.
bedrooms.
grapes. Oo, yung babae, magandang babae.
Oo, ayan. So ngayon, nandito tayo sa dining, nakaready ng merienda. Dapat, doon muna tayo sa kwarto ni Tito Noy.
Ano ba yan?
Let's go! Ito.
Let's go inside. Ito po yung kwarto ng...
Let's go.
Whose room is this, Malia?
Whose room is this?
Oh, it's Tito Nice.
Tito Noy's room.
<laughs> His room. Ayan. Room niya dito sa baba. Tapos, bihira niya naman tong magamit kasi tuwing day off lang siya na uwi. Kaya medyo makalat <laughs> yung area na to. Andito nakaset up yung mga CCTV and wifi para sa buong bahay. Meron din siyang sarili niyang TV.
Ito yung,
Si Malia natambay dito, nanonood siya ng YouTube dyan.
si Malia lang ang tumatambay dito.
Oo.
Diba?
Silipin natin din syempre yung bathroom ng aking tito. Ayan, let's go guys.
Ito ang bathroom ni Tito Noy.
Ayan, ayan. Ito na yung CR ng aking tsuhin.
Let me pick up this bathroom.
Ayan.
Let me pick up this bathroom.
Ha? O, gusto raw niya maligo ngayon. Tignan mo, ah.
No.
Gusto raw niya maligo. You wanna take a bath now?
No, I already.
Let's go to the kitchen.
Ayan.
Pero siyempre, ako, bilang ako, alam niyo naman yan. Ito yung pinaka, pinaka, pinaka favorite part ko ng bahay.
True.
Bilang, I love to cook.
Veggies.
Can you cook?
Oh, no.
Anong gusto mo? Anong gusto mong lutuin?
Bake cookies, bread,
Ano?
Or pancakes.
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 Ang dali-dali naman ng pan. Hot cake lang yung sa amin eh.
Remember, di ba, Malia, you helped me bake the banana bread?
How was it?
Oh, it was good, but it's not kind of my favorite.
You don't <laughs> like banana bread. So, which one is your favorite?
Maybe you can, let's bake some bread.
Just bread. The loaf.
So, dito lahat nagaganap ang mga pagluluto.
I think the one here.
Dito tayo sa guest room slash, ayan.
No, this is not Mama, this is not get.
Gym slash tambakan.
So, sa ngayon, wow. Ito ay ginagawa ko muna siyang gym. Tapos, pero may ano naman, may bed naman na naka-ready.
May bed naman siya. May bed naman, oo.
Kung sakasakaling may bisita talaga tayo at ano, kailangan, madali namang ayusin yan.
Madali namang ayusin na lang yan, oo.
Ayusin niya. <laughs> Diyos, sabi niya.
<laughs> Saan galing to?
Ito ang gumawa nito si Eva Dulay.
Ayan. Ayan, si Ate Eva.
Si Eva Dulay ang gumawa nito.
Ate Eva, shout out sa'yo.
Yan! Dito na tayo sa ating powder room. May shower din dito para yung bisita natin, pwede sila.
Oo. Na mag-overnight.
Oh, tapos, oh, pak, oh, di ba?
Pak!
Oh.
<laughs> Ito yung ating automatic na smart toilet.
Dito tayo lang. Ito, oh, tingnan mo ito. Oh, pakita ko lang. Point, point, oh, oh, point, point, oh.
Arte.
Let's go sa second floor na tayo.
Go upstairs.
Kayo sa mga collections ko. Hello. <laughs> Unahin muna natin yung room ni Ate May.
Welcome to my crib. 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 Crib talaga, no?
Ito ang kwarto ni Ate May.
<laughs> Yeah.
Ayan, natulog na siya.
O, diba? Kakaayos ko lang, guys. Inayos ko talaga for this vlog. Pero syempre, andyan yung maliit. Guguluhin niya lang talaga yan.
Pero sa totoong buhay, makalat po talaga yung kwarto ni Ate May lagi. Ngayon lang yan luminis.
<laughs> Kuning-kuning.
Yeah, may access.
May access. Oo, yun. May access.
May access siya doon sa balcony.
Balcony. Tawid lang to sa room ng aking mami, ano.
May, let's go.
Ayan, oh. Next is, syempre yung aking Bathroom. Maliligo ka na naman.
Yan. Bathroom ni ate.
Ito yung bathroom natin, ano.
Look inside the shower.
Meron din akong ano, yung may dimmer, ganyan-ganyan.
There's nothing in.
Lagyan ko lang ng shower curtain kasi ayokong nababasa yung salamin.
So
Ayan. Meron din tayong shower, ganyan nga. Ayun lang guys, sa aking room. Meron din ano, parang ventilation.
Yan.
Yun.
Alright. So now, after ng room ni Ate Maymay, doon naman tayo sa room ni Malia. You tell them about your room. Welcome to my room. Come on.
welcome to my room.
Oh, welcome to her room daw.
I
Wow.
have toys, and I have my beautiful paintings, my piggy bank, my things, my teddy bears, and also my piano, my Play-Doh, my
Oh.
Okay, who gave you this?
kitchen toy.
Who gave you the kitchen set?
Who gave you the kitchen?
Tito Ding Dong, Tita Marian.
Okay, what will you say to them?
Thank you.
Oh, di ba? Thank you, Dongyan. Oh, tell them something about your bathroom.
Daw.
My bathroom is the same thing as Tito Noy.
Same thing as Tito Noy daw.
And I have the same thing as Mama here. And I put my Barbie right here.
Ayan, ano what's next? Mama's room? Can we check out the stock room first? Ayan guys, pasok kayo. Oh, ayan. O, di ba? <laughs> Sige, you try it on. Ayan yung isang demakmak na sapatos ng nanay ko. Actually guys, hindi pa yan yung nabawasan pa yan. Yung iba pinamigay, naibenta. Pero <laughs> sa ngayon, yan ang collection niya. Mga pang-show, pang mga meeting.
So some going to a restaurant wearing these
Going to a restaurant wearing this. Oh, mag, <laughs> suotin mo daw to sa restaurant.
high heels, wearing high heels.
Dito nakastock yung mga comforter namin para sa lahat ng kwarto yan. Mula sa kwarto ng Tito Noy, sa guest room, kwarto ko, ni Malia, at saka syempre ni Mama.
It's so cold in here. <laughs>
Oo nga, ang lamig naman dito sa kwarto ni Mama.
Ayan guys, ito yung master's <laughs> bedroom. Tapos,
I am the master too.
ayan, yung bed niya, pina-customize niya lahat yan sa liking niya. And then yung mga crystal na collection.
And how about the tree?
Siyempre, may sarili siyang TV.
And the tree also.
Yung mga crystal Swarovski pala yan, guys.
And the tree.
Ayan, guys. So, syempre, meron din siyang balcony. As I've said earlier, ano, ito yung tagos dun sa kwarto ko.
Kasi mami mo.
Ay, si Mama ando sa baba, busy mag-prepare ng merienda. Alam niyo naman yun, basta pagpagkain, kailangan pulido. Next is yung kanyang closet or walk-in room. Ayan guys, so andito lahat ng ano ng mga damit niya and syempre yung mga bag collection niya. Again guys, hindi pa lahat yan yon. Yung iba na pinangregalo or naibigay, naibenta.
But how about this costume?
So, sobrang dami talaga guys.
How about this costume? How about this one?
You like this one?
What do you mean it's Becky but that costume?
Ah, the Becky and Badette costume. Alam niya, guys. Ayan. O, di ba? Yung mga perfume niya, yung mga shades. Ay, guys, talaga, hindi pa talaga lahat yan yun. Nabawasan na yan, promise.
I look like,
Tao po. <laughs> Ayan, guys.
hello, who's brushing his teeth here?
<laughs> Yes. Ayan, ito yung syempre, meron din siyang yung dimmable na mirror, ano. Tapos yung mga skincare, nandyan, syempre. Shower room. Ayan. And then, again, mga closet lang ito, yung mga ano-ano lang yan, yung mga towel, ganyan-ganyan.
Of course, shower room.
Ayan, Malia, come on, let's go to the backside of our house.
Okay.
Ah, okay, our backyard. Backyard? Backyard, parang laki. <laughs> Ayan, guys, let's go. Garden, kaka-landscape lang yan, guys. Kakagawa lang talaga. So, itong area na to is ang isa pang garahe. And then, meron pa kami isang garahe nandun naman sa kabilang side.
That's step.
For Mama Mary, of course, syempre, hindi pwedeng mawalan siya ng puwang sa aming tahanan, di ba? Dito sa gilid ng house, commissary kitchen for our Mamang Pokwang's Gourmet. Ito yung pinaka-commissary kitchen namin. Very, very soon, guys, operating na to. So, dito lahat kami gagawa ng mga products. And hindi lang yung mga lumang products namin, yung mga laing, suka, tinapatuyo. Magdadagdag pa kami ng iba pa. Abangan nyo na lang kung ano yung mga idadagdag namin. Dito tayo sa garahe namin, isa pang garahe. So, ito yung isang car. Yung isang car naman may gumamit. Tapos, yung isa naman sa tito ko.
Tapos, so ayun, so dito dalawang sasakyan na agad ng kasya. Pero ito na yung pinaka-gate ng aming bahay, ano. Tapos meron kaming parang ano dito, tambayan, matawag to lanay or ano. Basta parang coffee table. Dito kami minsan paggabi or basta pag wala kaming magawa, tambay-tambay kami dito, guys. Giinuman kami, yan. Malia, it's time to what?
It's time to eat merienda.
Merienda, let's go, guys. Napagod ako doon sa house tour. Halika na, kain tayo. Ayan, kain. Hi mga, ay no. Sila ate, nakakaloka. Ay, nakakaloka.
And merienda time! Wow!
O, diba guys? Ang bibilis nila guys, diba?
Yung mga ano nyo, di, oh, kanya-kanya ko, kumuha kayo, matatanda na kayo!
Self-service, guys.
Ang merienda natin ay bilog-bilog, bihon, at saka tusok-tusok. You wanna try this one? This one? You wanna try?
I'm not gonna try the bilog-bilog.
Then what do you want?
I'm pointing at that.
Ah, the
Soda. Soda pala gusto niya.
soda. What is this?
Kain, guys.
What is this?
Bilog-bilog.
Bilok-bilok. Bilok-bilok.
<laughs>
Ganito kami pag meriendahan time. Kape-kape. Tom, pwede ba ma-experience yung pansit?
Pingin daw pansit.
Wala pa na nag-aalok sa akin, di ba?
Bigyan niya may-ari ng bahay ng pansit. Yung may-ari ng bahay, walang pansit.
Pag nabilaukan ako, paano?
Wala rin siyang tubig.
Bahala na ako.
<laughs> Ayan, o, diba?
Alam niyo, nararamdaman ko talaga, mahal na mahal niyo ako. Tama na yan, Day. Tama na yan.
OA na OA naman.
Kain. Diyos ko.
Yung bahay natin, sobrang tutuwa ako, ma. Kasi ang ganda talaga nung kinalabasan. Kasi nga, di ba, parang nung nabili kasi namin to, luma na talaga yung house, marami nang kailangan ipagawa, marami nang kailangan ayusin. Pero 'di ba, ngayon ang ganda ng kinalabasan.
Sabi, no?
Ayan.
Nakakahiring talaga yung pansit.
<laughs> Hinay-hinay lang.
Tapos kami magmerienda. Tapos tayo nalibot na natin ang ating buong humble house natin.
Buong bahay, oo. So, tapos na tayo magmerienda, guys. And bago kami magpasalamat sa inyo sa pagsama sa amin sa aming house tour for today, syempre gusto ko lang din magbigay ng thank you kay Mama.
Ay, bakit?
Ayan, ayan. <clears throat> Syempre naman, 'di ba?
Saan?
After all these years, ay, ikaw lang talaga ang bumuhay sa akin at saka kay Malia. Gusto ko lang mag-thank you sa pagbibigay mo ng magandang tahanan para sa amin dalawa. At saka hindi lang maganda, ligtas na tahanan, ano. <clears throat> Syempre lahat ng sacrifice mo, lahat ng naibigay mo sa amin, lahat ng paghihirap mo as a single mother, of course, ano, lahat yon it will not go blindly. Lahat yon appreciated namin.
Oh.
Syempre si Malia kasi bata pa siya, so hindi pa niya masyadong nag-grasp kung ano yung nangyayari.
Sa personal life mo. I used to be that as well, ano guys, nung high school ako, tsaka college, kasi ang iniisip ko lang makatapos, makapag-aral. Hindi ko nakikita yung pain na, or kung ano yung pinagdadaanan niya. <clears throat> Lalo na nun sa ex-partner niya. You guys all know what happened, di ba? Hindi na ako mag-go into details.
Tuloy tayong mabubuhay ng masaya. And of course, andito lang si Mama. Diyos ko, alam niyo yan.
Oo naman, tsaka Diyos ko, kahit alam mo, kahit di ka sinuwerte sa love life, ano na kaming pamilya mo?
Ay!
Di ba? Hindi naman sa pag-ano ah. Siya pa, personally ah, guys, gusto ko makahanap pa rin si mama ng mga kasama niya habang buhay. Siyempre kasi, di ba, paano pag ako naman yung nakahanap ng mga kasama ko, di ba? Magkakapamilya ako, ganyan, ganito, ganyan. So, <clears throat> syempre, gusto ko may mga kasama siya. Huwag mo kaming makakalimutan, nandito kami lagi. Although hindi kami very vocal about kung ano yung nararamdaman namin. Pero syempre, yung support, full, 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 full support kami sa lahat ng na-achieve mo and sa ma-achieve mo. Diba? Ika nga, syempre, family talaga ang magtutulungan in the end. Ayan.
Nako, basta maging mabuting tao lang kayo. Okay na sa akin.
<laughs> True.
Basta kahit na, alam mo, bilang magulang, hindi ko naman kayo obligahin na ibalik nyo yung kung ano na ibigay ko sa inyo.
<laughs>
Kasi obligasyon ko yon na bigyan kayo ng kung ano yung kailangan nyo sa abot ng aking makakaya.
Bilang nanay, ano?
And thank you naman, anak, at na-appreciate nyo so much.
Oo naman.
Thank you. I love you guys. I love you.
Siyempre, ayan.
I love you.
Thank you.
Mwah! Ayan, guys. <laughs>
Ayan, bago tayo, baka tayo magkaiyakan pa. Maraming maraming salamat po sa ating mga subscribers and sa mga magsusubscribe pa lang. Thank you so much.
Yes.
And of course, sa lagi mga nakaabang sa aming mga video.
Like and
Like and
Subscribe.
to our YouTube channel for more videos. Abangan! See you guys.
thank you!
Bye!